Alam ko, marami na tayo ang nagtataka at minsan napatanong na rin kung bakit ba umiilaw yung check engine indicator ng ating RUSI Flash, subalit sa ibang motor ay hindi naman.
Bakit nga ba?
Well, napakasimple lang ng sagot dyan. Well, hindi naman talaga siya simple, pero sisimplihan ko para sa inyo. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and don't forget to leave a like. So, ito yung sagot. Umiilaw yung check engine ng ating RUSI Flash kapag naka-on yung susi, hindi pa umaandar, nang dahil sa tinatawag na self-learning data. Yes, you heard it right. Self-learning data. Ibig sabihin, yung ECU natin is automatic nag-a-adapt sa input ng ating mga sensors. Itong ECU natin, as what I have said earlier, automatic siyang nag-a-adapt. For example, nung hindi pa marumi, yung sabihin na natin yung air filter mo, 100% yung nahihigop niyang hangin kasi hindi pa black yung air filter mo. So, okay yung ECU doon. Iba yung kanyang adjustment. Now, nagkakaroon na ng dirt or marumi na yung airbox mo or particularly yung air filter mo, automatic nag-a-adjust si ECU para mapaandar yung motor natin. Yan yung tinatawag na self-learning data. Okay, so saan ba ito naka-store itong self-learning data ng ating ECU? So, itong ECU natin is meron siyang dalawang memory. Yung isa is the main memory wherein doon nakalagay yung calibration ng ating motor para gumana yung ECU natin pagka-on ng susi. And yung isang memory ay dito nakastore yung tinatawag na self-learning data. So, itong memory na to ay ang tinatawag na NVRAM. Yes, you heard it right. Para lang siyang RAM ng ating phone, okay? So, yung phone natin, merong main storage, meron siyang RAM. So, dito, same lang sa ECU. Doon nakastore yung tinatawag na self-learning data. Ano ba yung mga data na nadidelete kapag nire-reset natin yung ating ECU? Unang-una is it erased the fuel self-learning data. Okay? All correction factors will be reset to 1.0. Ibig sabihin, walang correction. Pangalawa, it erased the airflow learning data. Okay? It erased the airflow learning data. All corrections factors will be reset to 1.0.
Zero. So, airflow means yung flow ng ating hangin galing sa ating airbox papunta sa ating chamber. Kasi yung ating motor, hindi lang siya gumagana kapag spark lang, hindi siya gumagana kapag gasolina lang. Dapat meron siyang tatlong elements, yung spark, spark, fuel, and air. So, nare-reset siya. And pangatlo, it erase the throttle self-learning data. So, mag-o-automatic siya na mag-zero. That is why ginagawa natin yung pagre-reset ng ating ECU kapag nagpalit tayo ng TPS para meron siyang matutunan na bago. Kasi yung ECU nating luma, iba yung kanyang calibration. Kapag nagpalit tayo ng, I mean, yung TPS nating luma, pag nagpalit tayo ng TPS, iba yung kanyang calibration. So, nagpalit tayo ng bago, iba naman yung magiging calibration. That is why pag nagpalit ka ng TPS sa motor mo, automatic nire-reset mo kaagad yung ECU. So now, paano ba i-reset? Later on, pag-uusapan natin kung paano ba i-reset yung ECU gamit yung software or yung manual na pag-reset, re-reset. So maraming paraan later on, pag-uusapan natin. Tatapusin muna natin ito. Pang-apat na nadidelete kapag nagre-reset tayo ng ECU. It erase all statistics. This will reset the time counters, maximum temperature na nare-record or naaabot ng ating motor, maximum battery voltage, maximum speed na nare-reach natin, nadidelete yon lahat except, okay? Except maliban sa total runtime ng ating motor. So, dito niya natitrace kung gaano na siya katagal na ginagamit. So, all statistics are erased. Panglima, ito yung usual na ginagawa natin kapag nagre-reset tayo. So, nire-reset natin yung ating ECU kapag merong, guess what? Kapag merong check engine or fault codes, which is true naman. Kapag merong check engine is nire-reset natin kasi baka nagkaroon lang ng miscalibration. So, mawawala naman yung check engine. Pero kapag yung sensor na talaga yung sira, ay hindi talaga siya mawawala. And pang-anim, which is the last one, yung ating motor is well known talaga siya sa rough idle or hindi stable yung kanyang idle. And kung mapapansin natin, yung ating motor, kapag nireset natin yung ECU, gumaganda yung minor or bumabalik sa dati yung minor na maganda. Kasi nga, nare-reset yung IACV pintle point. So, ano ba tong pintle point? Para siyang door sa pintuan. Ay, door sa pintuan. <laughs> Para siyang pintuan. Ano ba yan? <laughs> Parang door sa pintuan. For example, ito yung pintuan. And ito yung pintle point. So, kapag nakabukas yung pintle point ng ating IACV, maraming hangin yung pumapasok, kaya mataas yung idle or mataas yung minor. Kapag sakto lang yung pintle point ng ating IACV or park position, is maganda yung ating cold start or maganda yung minor. And minsan, kapag low bat yung battery mo, hindi alam ni IACV kung saan siya pupunta kasi nagkukulang siya sa supply. Kaya, minsan mataas yung minor natin and minsan masyadong mababa kasi hindi niya alam kung paano niya i-park yung kanyang sarili. So, yan yung mga bagay na nare-reset or nadidelete kapag nire-reset natin yung ating ECU. Okay? So, kapag nagre-reset tayo ng ating ECU, huwag kayong mabahala kasi yung mga calibration natin sa ating motor ay hindi yun nadidelete kasi nasa main storage yon. Ang madidelete lang kapag nagre-reset tayo ng ECU is yung nasa NVRAM or yung mga self-learning data na nakastore sa NVRAM ng ating ECU. Now, paano ba siya i-reset? So, I know marami na sa inyo ang merong alam kung paano i-reset yung ECU. Pero, of course, for the sake of this video, ay tuturuan ko pa rin kayo kung paano siya i-reset. So, this is only for yung mga owner ng sa motor na RUSI Flash V1 kasi I don't know sa RUSI Flash 150X kung paano siya i-reset. Pero sa RUSI Flash V1, ganito nyo i-reset yung ECU nyo. Okay? So, kung meron kayong software, like the ECU Head Hacker, meron kayong makita dong ECU, I mean, reset EEPP, reset EEP ROM. So, yun na yung reset ng ECU. So, pag kinlik nyo yun, i-connect nyo muna yung ano nyo, tapos click, and then mag-i-instruct na i-off nyo yung susian, then maghihintay kayo ng 10 seconds, and after 10 seconds, i-on nyo. And pagka-on nyo ng susi, walang iilaw dapat na check engine. Ibig sabihin, successful yung pagre-reset ninyo, and ibig sabihin na wala pang nakasulat or wala pang laman yung ating NVRAM. Kasi nga, dinelete mo nga, nireset mo yung ECU. So, yan yung sa software. Pero kung wala kayong software, ang gawin nyo is i-on and off nyo yung susian ng 5 beses within 5 seconds. And after that, Magbibilang kayo ng 10 seconds or 10 to 15 seconds, tsaka nyo i-on ulit yung susi. And ganyan lang kasimple kung bakit umiilaw. Or ganyan lang kasimple yung explanation kung bakit umiilaw yung check engine ng ating RUSI Flash. And with that being said, that's it for tonight and see you sa susunod kong video.